Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Ayan. Boss, hihingi sana ako ng opinion kung ano ba ang pinakamagandang mutya or leklai para sa negosyo. To tell you honestly, pag mutya, wala akong marecommend. Tulad din ako ng iba dati, nung baguhan pa lang ako. Bili ako ng bili sa Shopee, sa online. Pero ni isa, walang gumagana. Yung sinasabi nilang mutya ko nung napapaswerte, walang gumagana. Walang pinagbago. Not until na nagleklay ako. So doon na talaga nag-show up yung negosyo ko nung nagleklay ako. At para sa akin, kahit anong kulay pwede naman. Basta positibo yung hangarin mo, positibo yung approach mo, hindi ka nagdududa. So hindi ka negatibong tao. Tutulungan ka ng leklai kasi positive energy yan yung nakaimbak sa kanya eh. So para sa akin, yun yung talagang nagpagana o sabihin natin nagpaganda ng kalagayan ng negosyo ko. Ang second question ay mula kay Richard. Nag-message din ito sa FB. Bro, may San Benito ako galing sa Antingero, manggagamot, albularyo. Tanong ko lang po kung yung kinarga nila sa medalyon, kung galing ba sa simbahan. Obvious naman. Common sense. Kung galing sa antingero at manggagamot, most probably, occult yan. Tapos ang nagkonsagra niyan, nagblessing niyan, sila lang din. Kung nag-i-expect ka ng bunga ng mangga sa puno ng bayabas, malabo yan.
So kung nag-expect ka ng San Benito na ang dasal ay galing sa simbahan, dapat doon mo rin yan nakuha sa simbahan, sa kumbento. Pwede rin bumili ka online, kahit saan, kahit sa Shopee, tapos ipa-bless mo sa pare. Yan lang yung sagot sa tanong mo. Napakasimple. At saka itanong mo rin sa albularyo kung anong gamit niya na dasal. Kung pangsimbahan ba o pang-okultista. Dapat sana ikaw nakakaalam yan eh, kasi sa'yo naman yan. Ang third question ay mula kay Antonio Magallanes. Gusto ko talagang malaman bro kung occult po ba yung... Ito, basahin na lang ha, hindi ko babanggitin. Occult po yan. Actually, nasa 28 familiares yan eh. So, ginagamit yan na pangontra sa mga black magic at pwede rin pangbakod, pampuder. At saka yung isa pang orasyon, ayoko na lang mag-comment eh, kasi occult. Basta occult yung mga ganyan. Pag hindi nyo nakita sa Biblia o hindi nyo nakita sa dasal ng mga simbahan, pastor, pare, so occult yan. So yan lang yung ibig sabihin ng occult. Pag occult kasi, inilihim. Sadyang inilihim dahil pag merong taong matatalino na nakapag-decipher, madidiscover talaga na malayong malayo siya compare sa paniniwala ng mga Katoliko o Diyos ng mga Katoliko. So ibang Diyos ang tinatawagan nila. So yun lang. Ang ating pang-apat na tanong ay username lang eh. Walang pangalan eh. So naniniwala ka ba na may kasunod na lahi kay Panginoong Hesus nagaganap sa panukala ng Ama dito sa sanlibutan? Kung meron, sino siya? Kung wala, anong masasabi mo dito? Kung Christ ang sasabihin natin, sa bawat paniniwala may iba't ibang Kristo. So ito yung main topic natin ngayon. Sa mga Jewish, meron silang Christ na inilantad last 2020 yata yan, 2021. So hindi si Jesus yung Christ nila. Iba yung Christ nila. At sa Katoliko naman, syempre yung Christ natin si Jesus. So may kasunod ba? O ibig ko bang sabihin may pinadala ba na next? Wala na. Kasi sinabi ni Jesus na siya ang Alpha at ang Omega. Alpha meaning siya yung kauna-unahang Pharaoh sa kanilang lahi at ang pinakahuling Pharaoh sa generation na ito.
Kasi sa Egypt yun eh. Sa Egypt, according sa paniniwala sa mga taong nag-research about Egypt. At kung sasabihin naman natin na paniniwala ng mga okultismo, so marami nang pinadala <laughs> according sa kanila na hindi si Kristo, mga taga-mensahe, ganon, tagapagligtas kuno, mga sugo. Pero wala namang napatunayan. Ang gulo pa rin ng sanlibutan, di ba? At sa paniniwala naman ng mga researcher regarding to Anunnaki, ang Christ talaga ay hindi naman talaga literal na si Kristo yung babalik. Ang ibig sabihin ay Christ consciousness. Yan yung pag-iisip tulad ng pag-iisip ni Kristo. Kung paano nag-ascend yung espiritu ni Kristo, paano niya pinataas yung vibration niya, sana ganun din yung gagawin natin. Magpataas ng vibration. At isa sa mga key para mapataas ang vibration is through righteous actions. Righteous action means, mababasa niyo yan sa Bible, 9 fruits of the Holy Spirit, i-research niyo yan. Love, joy, peace, kindness, ganun. Gumawa ng mabuti. Hindi yung gagawa ka ng mabuti dahil may Diyos na nakabantay sa'yo. Para kang nagpapasipsip. Para kang nagpapagood shot. Gumawa ka ng mabuti dahil yan yung tama. Kahit walang nakatingin sa'yo na ibang tao, kahit walang nakatingin na Diyos sa'yo. Gawin mo ang mabuti kasi yan ang sa tingin mo ang nararapat. So yan yung Christ consciousness at napakahirap abutin yan. So yung key na righteous action, isa lang yun sa mga key. Marami pang dapat gawin para makapag-ascend ang ating vibration, ating soul into higher consciousness, which is Christ consciousness. At kung ang ibig mo namang sabihin ay kasunod na lahi o yung generation or descendants ni Jesus, marami ng research na ginawa niyan. So according sa ibang paniniwala or sa ibang research outside of Catholic Church, si Jesus at Mary Magdalene ay mag-asawa. Hindi totoo na pokpok si Mary Magdalene. Yan yung brainwash na ginawa ng simbahan para ang tao ay mapasama ang tingin kay Mary Magdalene. Kasi ang katotohanan daw, iniwan ni Kristo ang simbahan o ministry niya sa kanyang asawa na si Magdalene bago siya umakyat sa taas, nag-ascend.
Tapos, binago ng simbahan. Nirevise ng simbahan. So, sinabi nila na si Paul daw, ay, no, sorry. Si San Pedro daw ang sinabi na ikaw magtatayo ng simbahan ko. Tapos, ang pinakaunang Pope ay si Saint Paul. So, yan yung version ng Catholic Church. At saka, ang daming flaws sa Bible ng Catholic Church. Dapat kasi magbasa din kayo sa ibang mga articles. Kasi, binibrainwash na yung tao. Ito alam nyo ba ang pinakamayaman at pinaka maimpluwensya na organisasyon ngayon? Alam nyo ba kung ano? The Roman Catholic Church. Kaya nilang magpagyera kung gustuhin nila. Kaya nilang magbayad ng mga pharmaceutical companies para magpalabas ng mga bagong sakit kung gugustuhin nila. Ganyan sila kamakapangyarihan. So think about it. Christ consciousness. Huwag kang magdepende sa religion. So last question na mula kay Andy San Juan. Bro, yung mga sikat na faith healer ngayon nga naliligaw din sila ng landas sa lihim na karunungan, tapos may sinabi pa sila sa Combate Spiritual, parang boxing, paggamit mo puro kanan, eh may pagkakataon na matalo ka. Ang pagkaintindi ko doon, para hindi ka matalo sa kumbate, eh gagamit ka ng kaliwang kapangyarihan. Tama po ba yon? Sana masagot mo po bro, para maliwanagan ako. Salamat po. Ito yung katotohanan na. Pagbasihan yung 28 familiares. Yung mga deity na tinatawagan dyan, at kung alam mo yung history, yung tunay na history ng familiares, yan din yung mga deity na dinadasalan ng mga faith healers. So paano ba nabuo ang mga deity na yan o paano ba sila nakilala? Through Saint Ignatius. Yung sumabog yung demonyo. Pero yung okultista, gumawa nilang sarili nilang bersyon ng istorya, pinaganda nilang istorya, pinabida nila yung mga deity. Pero yung totoong istorya niyan, nung sumabog yung demonyo, nagkahiwa-hiwalay ito sa 28 na piraso. Basahin niyo ang familiares, may mga pangalan doon. Yung mga pangalan na yun, yun din ang tinatawagan ng mga faith healers, mga okultista. So, ibig sabihin, alam niyo na kung saan galing ang kapangyarihan na yon. Therefore, pag sinabi natin kaliwa at kanan, wala namang ganun. Kasi alam naman kung saan sila nabilong. Nagkakataon lang na pinapalabas nila na imahe sa social media is kanan sila dahil sa mga ginagawa nilang tumutulong kuno. Sabihin na natin nakatulong yung iba, pero majority, yung iba, pera-pera lang.
At meron ako na interview na isang faith healer na minsan hindi sila sigurado kung ang natawag nila na espiritu is espiritu talaga ng mangkukulam. So most probably mga espiritong ligaw. At saka ganito din yan. Yung mga ginigilit nila, puwera lang sa iba kasi marami din namang panggilit na mga orasyon. Pero yung tatlong pangalan, tatlong deity na iniihip sa daliri, pampatay na mangkukulam, yun din yung mga deity na tinatawagan mo kung gusto mong mangkulam. Alam ko yan kasi pinag-aralan ko yan dati kung paano mangulam. Pero hindi ko ginawa kasi may karma yan. Ayaw ko magkaroon ng bad karma. Kawawa tayo dyan sa ascension natin at saka sa reincarnation. Pinag-aralan ko lang, naging curious ako. So, therefore, yung mga deity na tinatawagan niyan, pare-pareho lang naman, nasa tao na kung gagamitin ba sa kaliwa o sa kanan. Nagkataon lang siguro na hindi tinuro sa kanila na pwede palang gamitin yun sa kaliwa. Hindi ko lang sasabihin dito kung paano ha. So, ganyan lang yan. Nasa tao yan kung paano mo gamitin. Pero, kung gusto mo talaga ng purong kanan, magbiblical ka. Kasi wala namang ano dyan eh. Pag sinabi nating biblical, paano mo naman mapapangitaan yun ng flows, di ba? Na gamitin pang masama. Although may mga portion sa Bible na pwede mong gamitin pang kulam, may mga verses sa Old Testament. Pero hindi ko lang sasabihin dito kasi baka ano naman eh, sabihin, gamitin pa sa kalokohan. Pero may mga verses doon sa Old Testament na pwede mong gamitin pang sumpa. Almost the same na rin, pangkulam, pero most probably pang sumpa. So, yun lang masasabi ko. Nasa tao yan.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.